Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay, Capricorn, ikaw ngayon ang bibigyan kong reading, ano? At uh, doon po sa mga nagtatanong kung paano ma-open ang third eye. Maraming way para ma-open ang third eye. Mayroong mga tao na since pagka uh, bata pa sila, open na ang third eye nila. Katulad ko, bata pa lang ako, uh, open na ang third eye ko, pero hindi ko sinasabi sa magulang ko. At hindi ko sinasabi, kasi meron akong gabay eh. Naka, yun ang palagi. Kumbaga, nung panahon, ah, nung panahon, ibig sabihin, uh, ano ba, imaginary friends, yan ang palagi sinasabi, di ba? Natatakot din ako nung bata ako kasi baka mapagkamalan akong siraulo. May, may ano, may, <laughs> may sira sa utak. <clears throat> At yung gabay kong yon, palagi niya sinasabi, sikreto, sikreto. Kaya hindi ko sinasabi. Ngayon, ang pag-open kasi ng third eye, pwede mong mai-open yan through spiritual, uh, spiritual, spiritual awakening at sa Kundalini awakening. Ang sa Kundalini, Kundalini awakening, mabilis yan. Mabilis mong ma-awaken ang, uh, ma-open ang third eye mo. At uh, <clears throat> last time, ano, ano bang, ano, may zodiac sign ako na pinag-share din kasi na meron din ako na-receive na ganyang klaseng question, ano. Um, sa Kundalini awakening, ano, mag-aral ka ng meditation, uh, mag-ingat ka sa mga pagkain mo, <clears throat> at uh, ego, ego kasi ano, yung ego mo ang kalaban mo dyan. Kumbaga sarili mo ang kalaban mo. Kapag mataas ang ego mo, wala kang mapapala. Okay? O nga pala, uh, Capricorn, yung gagawin kong reading ngayon, ano, <laughs> bago, bago ko makalimutan, explain ko muna sa'yo. Last time, nag-upload po ako ng twelve zodiac sign na reading from Aries to Pisces. Ang reading na yon, ginawa ko lang, kumuha ako ng keyword nyo para sa next month, sa June, ano? At uh, doon yung keyword nyo, yan ang gagawin ko ngayong uh, reading natin. Hahalukay natin yung meaning ng baraha. <clears throat> Okay? So, ikaw ngayon, Capricorn, yung overall na energy mo, ang sinasabi sa, ang, ang keyword mo doon, ano, yung, ang, ito ang panahon na kakampi mo hanggang sa pagtaas mo, no? Tapos sa love life mo naman, makakabuti sa'yo na gumawa ka ng adjustment para magkaroon ka ng clarity. <clears throat> Uh, sa career, malamang na magkakaroon ka ng magandang reputasyon. Yan ang keyword. Sa finances, may kakayahan ka magbigay ng tulong. Ngayon, bakit? Tatanungin natin yan. Hahalok, hahalughugin natin. Hahalukayin natin ang baraha. Bakit yan ang sinabi? Okay? So, Capricorn, sisimulan ko sa iyong overall na energy.
Jibun filter 外してみてください。Japanese kasi siya, hindi ko na i-explain sa inyo yung <clears throat> sinasabi ng baraha. 問題を乗り越えてください。問題を乗り越えてください。Una, nakakita ko dito sa mga baraha mo base sa keywords na meron tayo nung last video, ano. Hmm, passion. Passion mo to eh. Alam mo, tingin ko sa'yo, suportado ka ng ano, ng universe. Or kung hindi ka naniniwala sa universe, suportado ka ni Lord. Maring may maganda kang pag-uugali. Ano? Hmm. Maganda nga ang pag-uugali mo. Kabilang na to sa ano mo, sa soul contract mo. <clears throat> Nasa soul contract mo to. Hmm. Kaya sinasabi dito, no, kakampi mo. Ang panahon ng kakampi mo or ang panahon, tadhana ang kakampi mo dito. Dahil sa magandang ugali mo, maraming tao ang nakapaligid sa'yo na masasabi ko na <clears throat> sumusuporta, sinusuportahan ka <clears throat> dahil sa pag-uugali mo, no? Malamang na ikaw ang taong ano, down to earth ang ugali mo. Or <clears throat> madasalin ka siguro tao. Marunong kang magsukli, marunong kang tumanaw ng utang na loob. Kahit sabihin mo, ay hindi naman ako mabuting tao eh. Meron kang nagagawa na kabutihan <clears throat> na malamang kinagigiliwan ng Diyos, ano? Kaya binibigyan ka ng uh, swerte. Hmm. Kinakampihan ka ng universe sa madaling salita. Capricorn, alam mo sa sarili mo kung kailan ka dapat mag-sacrifice. Asan na yung panturo ko dito? <clears throat> Alam mo yan. Malamang na may uh, natutunan ka sa mga nakaraan mong experience, ano? Or siguro sa simula pa ng pagkabata mo pa to, <clears throat> meron kang uh, mga maling nagawa or hindi man ikaw yung mga tao sa paligid mo. Hmm. Siguro nung bata ka, observer ka, tingin ka dito, tingin ka doon, uh, suri dito, suri doon, masid dito, masid doon. <clears throat> Tingnan mo naman ang itsura nito. Hmm. Ganyan ka nung bata ka.
Kaya yung ugali mong maganda ngayon, down to earth, madasalin, kung hindi ko alam, Capricorn, ilang kayo nanonood nito? <clears throat> Hindi naman lahat ng Capricorn ay maganda ugali, ano? Pero eto, kung sino ka mang Capricorn ka, alam mo sa sarili mo kung kailan ka dapat mag-sacrifice. Okay? Hmm. Pinag-aralan mo ang tamang hakbang. Ginagawa mo ang paraan para matamo mo ang gusto mo, maging successful ka, magustuhan ka ng tao. Hmm. Kaya sa ganyang gawi, gawi mo, ma, yung tadhana kumakampi sa'yo. Or si, si Lord, kinakampihan ka, binibigyan ka ng blessing ni Lord. Explain ko lang ano, ang blessing kasi nasa sa'yo yan, ano. Ang maraming majority kasi sa mga tao, pag sinabing pera, nanalo sa lottery, blessing. Ang blessing, halimbawa, naglalakad ka sa, sa ilog, ano. Yung mga tao sa kabila, na, nadudulas, pero ikaw hindi ka nadudulas. Isa na rin blessing yun, di ba? So, kailangan maging aware ka kung ano yung binibigay ng taong blessing sa'yo. Pero etong Capricorn na to, alam niya yon. Mm-mm. May mag- magandang puso itong Capricorn na to. Kaya yan ang nakikita ko sa'yo. Mm. Alam mo kung kailan ka dapat mag-sacrifice, alam mo kung dapat, kung ano yung dapat gawin mo. Kasi nga, ikaw ang Capricorn na alam mo ang meaning ng nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yan ang ugali mo, Capricorn. Move on tayo sa iyong, ang ganda ng baraha mo. Parang gusto kong igitna siya. Natutuwa naman ako sa iyong baraha. Ah, uh, yung love life mo, sinasabi sa keyword, ano, makakabuti sa'yo na gumawa ka ng adjustment. Ang tigas ng baraha natin. <laughs> Kailangan, kailangan lagyan, lagyan ko ng ano, ng lakas talaga eh. Baka naman mabali yung, <laughs> yung daliri ko dito. Sinasabi sa love life na um, gumawa ka ng adjustment para magkaroon ng clarity at maglagay ka rin ng boundaries sa relationship. Ano? So, aalamin natin yan. Hahalukayin natin ngayon yan. Mm, ah, sige, siya na rin lumabas eh. Fertility, creativity, destiny, magical blessings. Mm. Wala pa akong makitang ano dyan. Adjustment kasi ang sinasabi, ano, kung ano ba dapat mong gawin, ano. <clears throat> Oh, <gasps> sexy naman ito. Goddess of creation, transformation, creativity, wholeness. Wholeness.
Ang pahiwatig ng baraha dito, no? Una, Capricorn, huwag ka magpa-take advantage. At vice versa rin, huwag ka rin mag-take advantage sa person mo, sa karelasyon mo, sa asawa mo, sa partner mo. Sinasabi dito, no, mahalaga na mapanatili mo ang isang antas ng pagsasarili at pagiging sapat sa isang relasyon, isang tao. Hmm. Okay? Gaia, wisdom, knowledge, spiritual understanding. Hmm. Hidden path, the marriage of spirit and matter. Spirit of and matter. Hmm. Mari, yung iba sa inyo, no? Sa inyong relasyon, yung isa lang ang nagigib na nagigib. Tapos, makakaramdam yung isa sa inyo na, oy, teka lang, teka lang. Mukhang sinasamantala nito ako, ah. <laughs> Namumuo yung sama ng loob. Alam mo yun? Habang ang isa sa inyo, maaaring makaramdam na umaasa na lang, yung ganun. Ay, okay lang yan. Magigib na naman siya eh. Papatawarin na naman ako eh. Hindi naman magagalit eh. Last time nagalit, nag, nag, nagkaayos kami, okay na yun. Parang ganun. Hmm. So, mayroon ganun sa inyong relasyon, sa inyong samahan. Kung ikaw ang single na Capricorn, <clears throat> baka gusto mong mas ano, uh, maging maingat sa magiging karelasyon mo para hindi maging imbalance ang inyong samahan. Uh, kahit na hindi pa kayo magkarelasyon, ano, magkakilala pa kayo, nasa ligawan stage pa lang kayo. So, yan ang mensahe sa'yo ng baraha. Iwasan mo ang pagiging masyadong mapagbigay. Maging, uh, ano ba ito tawag? Sunod-sunuran, yun. Or masyadong umaasa sa iyong person. Kaya sinasabi sa'yo ng yung keywords mo, ano, na maglagay ka ng boundaries at saka clarity. Gamitin mo yung uh, intuition mo dito. Hmm. Gamitin mo yung kutob mo.
Maaaring nangingibabaw ka sa person mo o isa sa inyo na naging masyadong umaasa, sunod-sunuran lang. Hmm. Basta Capricorn, ito sinasabi sa'yo ng baraha. Minsan, kailangan mo rin na baka yung iba sa inyo super, uh, yung person mo, minamanmanan mo. Hmm. Para, dito ko nakikita para kang observer, ano? Tapos dito may mata. So, minamanmanan-manmanan mo. Yung ibang Capricorn, ano? Pero sinasabi sa'yo dito ng baraha, paminsan-minsan, hayaan mong, uh, kung halimbawa asawa mo to dahil the marriage of Spirit, Spirit Master, ano? Pero hindi naman sinasabing uh, sa spiritual, ano to, spiritual reading, ano? Pero kung mag-asawa kayo na Capricorn, ano, paminsan-minsan, hayaan mo yung asawa mo na maglaro or yung iba, hindi magandang words, pero yung hayaan mo paminsan-minsan mapaglaruan ka. Alam mo yun? Hmm. So, yun ang sinasabi sa'yo ng baraha. Pero depende na lang sa inyo yan, ano, kung anong klaseng sitwasyon ang meron kayo, ano, Capricorn, ikaw nang mag-adjust. Pero ito ang darating ngayon sa iyong buwan na to, no? Kung uh, sa tingin mo, dati, meron kang mga namama, minamasid mo yung person mo, no? So, this month, hayaan mo siya. Kumbaga, bigyan mo ng laya. Hmm. Pwedeng this month, magmanman ka na lang, gamitin mo na lang, mag-observe ka na lang. Hmm. O yung iba sa inyo, bigyan niyo na lang muna ng laya ang asawa niyo, ang karelasyon niyo. Baka masyadong nasasakal, ano? Okay, so Capricorn, move on tayo sa iyong career. Alamin natin na malamang magkakaroon ka ng magandang reputasyon dahil sa iyong integridad at sa pagiging patas mo. Aalamin natin kung ano yan. Hahalukay natin dito sa baraha. Medyo, ayan. Ano ba ang magiging reputasyon, reputasyon, reputasyon ni Capri? Heal the ouch. <laughs> Heal. Ang cute naman ito.
Making choice. Making choice. Wizard of Awareness. Ah, tingin ko, Capricorn, yung mga coworker, ah, coworker mo, <clears throat> mga tao sa kapaligiran mo, nakikita kasi nila ang emotional na kahinaan mo. <laughs> Ang cute, ano? Kung meron kang mga, ang tawag dito, insecurity, mm, kung Makati ba yan, <laughs> kung meron kang insecurity, uh, lahat yun nakakita nila. Yung kahinaan mo, uh, uh, hindi magandang pakinggan, pero yung kabobohan mo, yung ganun ba? Or sabihin na natin katalinuhan mo, pero more on sa negative side, yung kahinaan mo ang nakakita nila. Na hindi ka naman kasi gumagawa ng negatibo. Ano? Kaya sadyang ang reputasyon mo, no, yung kahinaan mo ang nagdudulot ng maganda. Naget mo ko? Tinitingnan mo rin kasi ang kahinaan ng ibang tao. Maaaring vice versa din ito, no? Ikaw tinitingnan nila, sila tinitingnan ka rin nila. Which is dito rin, nagtitinginan dito, nag-oobserba. Pareho rin yan, ano? Hmm. So ngayon, nakakita ng mga tao, uy, teka lang, si Capricorn may tapat na ugali, ano? Matapat yan. Magandang ugali niyan. So yung mga co-worker mo, mga tao sa kapaligiran mo, let's say sa kabilang department, ano, na ano, na umaabot yung chismis, na which is maganda naman. Hmm. Ang labas mo is mabuti kang tao. Tapat, meron kang tapat na pag-uugali. Maaring ikaw din mismo, Capricorn, ano, nagkaroon ka ng issue sa trabaho mo, hindi ka naging professional in some point, ano, hinayaan mo yung emosyon mo, sumabog, nagkaroon siguro kayo ng conflict, away-away, sagutan, or kung ano man sa past mo, no? Mga kaguluhan, ano, hindi pagkakaunawaan. Pero, eto ang darating ngayon, kahit na sabihin mo, kahit, ayun si Capricorn, mainit ang ulo, suplada, ganyan-ganyan. Pero, ang sumatal sa'yo, no, Capricorn, ang mga chismis na Uh, kumakalat. Which is, ang nangyayari, nagiging mabuting tao ka. Hmm, maganda ang iyong uh, ang tawag, reputasyon sa, sa trabaho mo. Which is career mo yan, di ba? So, kailangan mo rin kasi ng magandang reputasyon, ano? Kung pangit ang ugali mo, ang pangit ang reputasyon mo, malamang tatanggalin ka sa trabaho, ano? Which is maganda to, no? So, ibig sabihin, magtatagal ang trabaho mo dito. Ano? Empleyado ka man o hindi. Ano? Capricorn. So, yan ang nagiging ano sa'yo. Nagiging ikaw ay isang tapat na tao. Magandang pag-uugali. <clears throat> hmm. Kahit na nagkaroon pa kayo ng issue. Kaguluhan. Lahat naman kasi lumilipas. Nakakalimutan ng mga tao sa paligid mo. Merong mga tao hindi nakakalimot, pero nakikita ko naman nakakalimutan. At tingin ko sa'yo, may natutunan ka sa mga kaganapan na yun, nakalipas. Mga ganyong uh, pagtatalo, magkasalungat na, ano tawag din eh, salungat na opinion, salungat na idea. Hmm. Yung mga ganun, natural lang yan, ano, trabaho yan. Natural lang na magkaroon kayo na maglabas kayo ng kanya-kanyang idea. At yung boss nyo na mag-iisip kung sino ba ang magandang idea ang meron. <clears throat> Pero ang pangit dito, yung siraan. Pero ang, ang sinasabi sa'yo ng baraha, yung kahinaan mo, ang binibili. They buy your, ano, your vulnerability. <laughs> ang, ang ano ng English ko. Sorry. Mas magaling kayo mag-English sa akin, ha. Kaya ako, ako naman, okay naman ako sa Japanese. Kaya doon tayo mag-usap sa Japanese. <laughs> Hindi. Eto, ah, uh, pero sa pagbibiro, ano, eto talaga ang sinasabi sa'yo. Uh, akala mo siguro, Capricorn, eh, ano ko, mahina ang ugali ko, yung ganyan, ganyan, ganyan. <clears throat> Ayaw may pakita. The more na pinapakita mo yung pagiging kahinaan mo, kasi nararamdaman ng mga tao sa paligid mo na honest ka, tapat ka. Kung mahina ka, mahina. Kung wala kang alam, wala kang alam. Kaya handa silang kamutin yung, <laughs> yung makati sa'yo eh. Okay yun eh. Hmm. At yung mga kaguluhan nyo naman, tingin ko naman na i-apply mo. Nakalipas na yon. Ngayon, kung ano yung pagkakamali mo, kung ikaw mismo, na-realize mo yun, meron kang self-realization dito, Capricorn. Napakaganda ng baraha mo. Napakaganda ng ano, ugali mo. Ina-apply mo yun sa pang-araw-araw mo. Maaaring yung iba sa inyo, sa susunod na buwan, meron pa ring hadlang, away, uh, pagtatalo, salungat na ano. Pero kailangan yung malampasan yun, ano, para magkaroon kayo ng progress.
Hmm. Meron naman taga-awat sa inyo, tingin ko, ano? At isa pa, ang integridad na sinasabi sa keywords mo, no? Kailangan magpatuloy ka pa rin sa pag-aaral kung ano man yung um, trabaho ang meron ka, no? Dahil kung before, magkak- magkakasalungat nga kayo ng <clears throat> opinion, maaaring yung isa, iba ang nakakita niyang uh, point of view sa inyong trabaho. Tapos ikaw naman iba. So, kailangan patuloy pa rin yung pag-aaral mo sa uh, kung ano man ginagawa mong trabaho. Let, let's say, nag, nag, nagbibenta ka ng cellphone. Dapat alam mo kung anong function ng, uh, kung anong mga maker, anong carrier yan, ganon, ganon. Dapat alam mo kung dati nagkamali ka. Dapat, which tingin ko naman alam mo, no? Pero merong mga tao kasi na eto ang kanilang explanation. So, dapat yun sa parting yun, pag-aralan mo. Para kung magbigay sila ng opinion, meron kang isasagot. Kasi pag ganito ang opinion na ganyan, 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 di ba? Ganyan mga sales, salesman, di ba? So, dapat meron kang ganong ano. Hindi ko alam kung salesman ka o anong Capricorn, ano. Pero ba, hindi ko rin alam kung ba sinasabi ko to sa'yo. Baka ganun, ga, ganun ka nga. So, kung nakaresonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? Walang problema yan. So, yun ang nakakita ko. Malalampasan mo yan para magkaroon ka ng progress. Ano? Yung mga hadlang. Uh, tsaka yung pag-aaral mo rin sa mismong trabaho mo, no? Pakikisama pagdating sa trabaho. Maintain mo yan. Commitment, dedication, para mag-improve ang skills mo at maraming taong nanonood sa'yo. Ayan, nag-oobserba. Hmm, na nakapangalumpa ba? Baka yung boss mo to, pinapanood ka niyan. Inaano siguro, ano ba secret? Siguro iba mga kasamahan mo sa trabaho. Ano ba sikreto ni Capricorn? Maano nga. Or ito ang boss mo, maaaring sabi, ah, ito si Capricorn, magandang role model to. Hmm. So, ganyan ano. Ah, pagka maganda naman ang reputasyon mo kasi, syempre, aano yan sa, sa pera mo, sa pananalapi mo. Okay? So, pasukin na natin kung ano ang iyong ano, <laughs> finances mo dahil ang keyword eh may kakayahan ka magbigay ng tulong sa mga tao. Pero kailangan ng boundary. Bakit? Ngayon, alamin natin. Hmm. Alamin natin kung ano ba yan. <clears throat> Magbigay ng pag-asa sa kanya ng boundary. Mm-hmm. Oh, unexpected. Dalawa pa. Talaga. Oh my God. Magic prayer. Wishing well.
May hinding-hindi ka maiiwasang kapalaran talaga dito, ano? Capri. Capricorn. Na malang, malamang ano, kailangan mo silang bigyan talaga ng tulong. Mm. Hindi mo sila maiwasan, talagang babalikan mo eh. Talagang lilingunin mo. Capricorn, Capricorn. Bakit? Ano yun? Mm. Yan. So, kailangan mo silang bigyan ng tulong, bigyan pansin. Yun nga lang, sinasabi sa'yo dito, kailangan may boundary ka. Magbigay ka ng boundary. Hmm, intention. Kasi yung ibang tao may mga hindi rin magandang intention. Kaya kailangan mo maglagay ng boundary. Ano? Hmm. Hindi lahat ng tao hihingi sa'yo ng tulong, eh, tutulungan mo. Mamimihasa sila. Okay? Makakabuti na tulungan mo sila sa mga unexpected na sitwasyon. Alam mo yun? Just like na may na-ospital. Hmm. Hindi naman kayo ganun ka-close, pero bigla mo, narinig mo, oy, bigyan mo na lang, oy, ano pala yung mother mo, baka ito makatulong. Yung ganun ba? Hmm. Tutulong ka, tapos yung tinulungan mo, pagka meron kasi mga ganun tao, no, pag tinulungan mo, aasa na lang. So, merong ganung klaseng taong nagiging negatibo ang outcome, ano. Kaya yung sa parteng ganun, mag-ingat ka na lang, ano. Yung ibang mga tao, tinatab-, lalo kapag kapatid mo, no, tatawagan ka, nasa abroad ka. Ay, si ganito na ganyan hospital. Bibigay ka kaagad ng pera, tutulong ka kaagad. Dapat hindi. Hmm. At mag, kailangan mo talaga magbigay ng, uh, kumbaga line hanggang dito lang. Yung ganun, yung amount, ano. Kasi masasanay sila sa'yo. Hmm. Akala nila kasi nasa abroad ka, kaya ganun. Yung iba sa inyo, ano. Oh, stuck in the mud. Stuck in the mud. Speaking of finances, Capri, may dadating pagbabago. Kaya maging handa ka. Hmm. Maging handa ka na umangkop, ano, kung ano man darating sa iyo this month. Hmm. Kung naging komportable ka sa pananalapi mo, siguraduhin mong patuloy yan, ano, makakapag-ipon ka, na balang araw may dudukutin ka para sa sarili mo during ng kalamidad. Ano. Yung iba sa inyo, next month, makakaranas kayo ng kahirapan, may stuck man kayo. May stuck man kayo, hindi kayo makalabas-labas dyan yung, yung paa nyo.
Isipin mo na lang na hindi magtatagal. Ano? May time talaga dahil minsan yung ang buhay natin parang gulong. Minsan uh, yung gulong na-stuck sa bako-bako, sa maputik na lugar, sa matubig. So isipin mo na lang na okay, ngayong buwan na to, stuck ako, wala akong pera. Pero <clears throat> hindi naman magtatagal yan eh. As long as nag-e-effort ka, nagtatrabaho ka, may trabaho ka, nag-ano ka, pinag-iigihan mo. So yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. <clears throat> Okay? Hindi magtatagal kung if ever na meron ka mang pinagdadaanan ngayon finance, financially, ano? Capri? Okay? Capricorn? So, may kakayahan kang magbigay ng tulong sa ibang tao, pamilya, kaibigan, or person, pero kailangan din ng boundary, ano? Yan ang keywords mo, ano? Kasi sa ibibigay mong tulong sa pagmamahal sa kanila, maaaring magkaroon din ng damage, ano? Maaaring umasa na lang sa'yo, tapos hindi na sila kumayod, ano? So, sa parte niyan, mag-ingat ka na rin, ano? Hmm. Pero maganda naman ang puso mo. Tingin ko, tutulong at tutulong ka pa rin. So, ikaw nang bahala dyan. So, Capri po, <laughs> Capricorn, hanggang dito na lang, ano? <laughs> Tatapusin ko na, kaya nagmadali na ako. So, hanggang dito na lang, ano? Kung nakaresonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. And kung may sarili kang validation sa mga baraha, ikaw na mag-validate, ano? Capricorn. At uh, maraming salamat sa iyong like, share, comment, cross-watcher. Maraming salamat sa oras na inilaan nyo at naligaw kayo dito sa akin. At sa mga bago kong subscri- subscriber, maraming maraming salamat. Thank you, thank you po. Namaste po. Bye-bye.